Eto, Duday, tignan mo. Na-amaze ako dito eh.
Ah, maganda yan, maganda yan.
Kasi orasan, di ba? Tignan mo, ah, itsura na sobrang plain.
Mm-mm.
Walang ka-design-design.
Oh, nilagyan niya ng shell. Parang alam ko na yan ah.
Anong gagawin niya dyan?
Ano? Mm.
Parang ano, ano hula mo?
Ayun ang may blue.
Parang, ano?
Parang, parang ang tawag doon, sea.
Ayun, galing oh. Pero tignan mo yung parang pa process niya kung paano niya ito gagawin. Ang galing nga eh.
Ganda.
Gusto, parang gusto ko nga din ng ganyang oras ang bigla eh. Pero ang, ang galing niya, napakalupit niya sa art.
Wow.
Ikaw ba kaya may ganyan?
Hindi.
<laughs> Hindi ka ba artist?
Hindi naman ako artist.
Tingnan mo yung nilalagay niya yun, oh. Tapos parang nagiging yung bula-bula nung sa dagat kapag nagwe-wave. Galing nga eh. Sobrang lupit.
Ang galing.
Oh.
Oh, nilagyan ka pa niya. Ay, mga ano, ah, yung mga waves.
Pinapatong-patong niya. Mm-mm. Parang yung wini-wave-waves niya na gano'n, no? Ngayon, lalagyan niya ulit yung parang sa baba na yun, no?
Hmm? Paano talagang totoo?
Mm.
Yung totoo.
Ayun, no? Parang ano talaga, yung tubig, di ba? Yung pag umaalon, shh, tapos babalik, yung parang puti-puti, ganun nga yung itsura niya talaga.
Hmm. Ang ganda.
Galing nga eh. Oh, ayan na, tinanggal niya na yung nasa gilid.
Oh. Ayan, ganyan na.
Ang galing nito, no? Oh, ayan to na itsura.
Oh.
Eee, napakaganda.
Wow! Ganda.
Amazing, oh.
Ganda.
Napakaganda nun, no? Ano grade mo dun?
Oo nga.
Sige nga, ikaw, ano grade mo?
ten over ten.
Oo nga, ako din, ten over ten. Kasi sobrang ganda nun, guys. Kayo, guys, ano grade nyo? Comment nyo na!